Hello, maayong hapon sa inyong tanan mga boss. Kumusta ang inyong haponong karon? Nakadaog ba mo sa 963 karong 5 PM draw? 5 PM draw mga boss kay 963. Target na pod ang ato ang last to mga boss, no? Okay. Last to nato na 63 kung nakapamares mo ana, congratulations sa inyo mga boss, no, sa ato ang last to. Lahi na po natong pamares mga boss. Grabe, nagukod ta sa tres pero lahi atong mga pamares. <laughs> Sige lang mga boss, bawi ta karon sa 9 PM draw, giligasan man to ang kuan mga boss, partial combi. Ang atong advance gabi na partial combi na 8 863, no. Giligasan mga boss. Partial combi nato ni gabi mga boss ha, kining 863, 863 mga boss. Kung nakalantaw mo ani nga ato ang 863 mga boss sa gabi, ato nang partial ha, giligasan mga boss ang atong partial. Pero baliki mga boss ha, sa 9 PM draw ang 863. Ang 863 mga boss, baliki sa 9 PM draw og ang ato ang VIP combi mga boss ha, atong VIP na 364. Ha mga boss, ang 364 nato na VIP balikin ninyo mga boss ha sa 9 PM draw. Ay inyo kumpiyansa mga boss ha, kay giligasan na, giligasan. Basin magito karon mga boss, basin magito. Delikado mga boss ha, basin magito karon. Ha, basin dadon niya ang 63 gihapon no sa 9 PM. Pwede gid mo magkuan mga boss, pwede gid mo mag 683 mga boss. 683 o katong ato ang VIP na 634 mga boss. Pwede nyo. Balikan niyo mga boss ha, balikan niyo. Balikan niyo lantaw mga boss ato ang kombinasyon ganyan buntag ato ang advance gabi na regalo. Balikan niyo mga boss kay giligasan ang tuwa mga kombinasyon ha. O ganahan mo MCA mga boss. O 637 mga boss na MCA. Magdala tag maggito ta karon mga boss sa 9 PM. So while sulayan nato ang gito karon mga boss, basig mao lang gihapon ang pattern ni Lolo no. Maggito gihapon siya karon. Ato ning testingan, mugmao lang gihapon gani ni buhagay gini karong gabi na mga boss. Okay, 683 mga boss, respetare MCA. 68 683 ay 683 637. Saan niya ako? <laughs> 683 og 637 mga boss, okay? Okay, nagkalito-lito rin ko. Base mo patong mga boss sa result gabi is sa 375. Respeto rin ng MCA mga boss ha, okay? Target ang atong last to mga boss ha, 63. Congratulations kung nakapamaris mo na. Ha? Pahabol ta mga boss para sa 9 PM draw. Ganahan maganahan mo sabay, sabay lang ninyo. Baliki pohon mga boss ang atong gihatag niya ha. Sa 5 PM, pahabol na to sa 5 PM. Balikan ninyo ang 517 260. Ha mga boss, daan pa ko lagi mga boss, magbigay ng size mga boss no. Wa ko masayop sa inyo paingon sa inyo ha, na pagdala mo og size sa 5 PM, lahos sa 9 PM. Okay, pero lahos gyapon nato ning size sa 9 PM mga boss, basig magbiga ning size karon.
Kay delikado basig mag-get to sa resulta karong 5 PM. Okay? Or doon sa result sa 2 PM mga boss, pwede gina siya mag-get to karon. Okay? Mga boss, ang atong pahabol karong para sa 9 PM draw, respetarin lang ninyo mga boss ha. Congratulations lang sa nakalasto sa tuang 63. Mali atong pamares sana mga boss, kay ang atong pamares dira kay ang atong pamares no kay 62 635, 632 og 630 ang atong pamares sana mga boss sa 63. So mali tag pamares mga boss. Munang gingon ako sa inyo mga boss, basin niya magkamali ko sa pamares, basig na may kapamares anang 63 na atong pairing, parisin na ninyo. Munang gingon ako sa inyo ha. Okay, ang pahabol nato mga boss sa 9 PM draw kay mo ni siya. Sa mga ganahan lang mo sabay ha. Okay. Ako ang i-posting ang 5 3 9 539 mga boss ang ato ang pahabol sa 9 PM draw. Ang shadow ani niya mga boss kay 084. 084 mga boss, nagawas na na siya MCA, pero respetari gihapon na ninyo ha mga boss. Okay? Muna tong pahabol mga boss, pero nani depensa mga boss ha, nani depensa. Ang syndicate ani mga boss kay 2 28 286 mga boss ang syndicate niya, 286. Gihatag naman nato ni 286 ganina, kamo na bahala mga boss kung inyong nang kuan patdan. Okay? Pero balikin na ninyo mga boss ha, kay gihatag ba nato na sa pabonus man siguro nato na atong 286. Okay, ang ato ni gap mga boss, ang gap niya kay 5 7 and then 1. 571 571 mga boss ang iyang gap no. So kini 571 mga boss, balikin ninyo ato gihatag pahabol ganina no. Respeta rin na ninyo, okay? Target o rumble mga boss. Okay muna itong pahabol mga boss ha. And then ang atong depensa, natay depensa siyempre. Ato ang butang depensa mga boss. Delikado basig maggito karon. Sulayan nato ang gito. Basin diri mo agi si Lolo, no? 9 7 6. 976 mga boss ang ato ang depensa. Okay? Kung i-shadow ganin niya mga boss, i-shadow ni Lolo 4 2 1. 4 2 1 ang shadow ani mga boss ha. 4 2 1, respetare ang 4 2 1. Okay, kung basig i-shadow niya. Target o rumble mga boss. Okay? Target o rumble. Mo niya tong depensa, tambot ng depensa nga rin. Okay, depensa. Okay mga boss, mura na tong pahabol karon sa para sa 9 PM draw. Respetare lang ninyo mga boss ha, sa mga ganahan lang. Okay? Ang iyang gap ana mga boss kay ang gap niya 1 1 Okay, 1 3 4. 1 3 4 ang iyang gapa na mga boss. Basig ganahan mo sa gap. Okay? Kung isindikato naman po na niya, tuwaro ng size mga boss. No? Mag-double na siya. 744. No? Pwede na siya mag 744. 744 mga boss. Okay? So mga boss, ang pamusting karon sa 9 PM draw. Pamusting nato sa 9 PM draw. Atong pamusting ganina wa makasulod mga boss. Pero silang. Atong pamusti sa 9 PM draw mga boss kay 0 6 3 8. 0638 atong pamusti sa 9 PM draw mga boss ha. Pagkuha mo dira sa atong pamusti, pag gitri mo sa atong pamusti mga boss. Okay, naadri ang 0 3 8. 038 mga boss, naadira ang 038. Ayaw mo kumpiyansa mga boss ha, kay naadira. Okay, pag gito mo ana mga boss or get 3, basig magito o get 3 sa atong pamusti. Okay? Respetari lang ninyo. Mga boss, out na ko. Mura na tong anong atong pahabol. Mura na tong pahabol sa 9 PM draw. Out na ko mga boss. Og daghang salamat sa inyong tanan. Respetari lang ninyo ang atong pahabol karon sa 9 PM draw. Okay, good luck o God bless sa inyong tanan mga boss. Og hope to win ta karong gabi una, no? Permi lang ta lasto, no? Wag gid ta katumong mga boss, no? Permi target lang atong lasto ba. Pero congratulations kung naglasto mo mga boss, no? Okay, bawi ta puno ugma mga boss. Basin ugma na nga ato ang swerte, dapat daghan draw. Okay? Good luck mga boss o God bless sa inyong tanan. Out na ko. O amping mo kanunay mga boss. Bye-bye.